Hello, good evening sa ating lahat. Kumusta po mga people? Welcome back to my channel. Uh, Gimatera at Ritualista, si Ka Merlyn po. Uh, magandang gabi sa ating lahat. Happy Monday, October two, Ber Month, people. Sa, sa Ber Month na ito ay gumawa po tayo ng ating isa sa mahiwagang gayuma San David uh, na pasumbalik. Ito po, makikita niyo sa aking channel na more on legit ang ating mga gawa dito. Bago kasi natin ito ilabas, ay susubukan muna natin kung gaano kabisa, kung gaano kalakas ang ating mga nagawang mga gayuma, pampaswerte, protection, haplas, herbal, di ba? So ngayon ito ay gayuma pasumbalik or pabalik sa mga nawala, no? Pwede rin itong gamitin sa pampaswerte, people. No, pareho lang to, pero ito nga lang spray na to ay hindi ko alam kung marami pa akong mga boteng ganito, people. Pero ito marami pa tayo, people. Marami pa tayo nito. So ito more on herbal, mga people. Mayroon din mga orasyon niya nakatatak sa loob. Ito ay uh, more on napakaganda ng ating mga kalikasang gawa, people. Yan, makikita nyo, pinakita ko talaga sa inyo yan kung anong laman. Alay. Yan, mga peeps, ang pinaka ano, gayuma, orasyon. Orasyon sa gayuma mula kay Haring David. Yan, people, ang gayuma pasumbalik. Ang gayuma, people, ay isa sa pinakamahiwaga. More on, ito hindi pa ganong fully loaded ha. Pero ito loaded na to. Ito mayroon na. Ito mayroon na. Yung iba dyan, hindi pa loaded ang laman. Ilo-loaded pa natin yan, people. So mga gayuma, sabihin ko sa inyo, ang gayuma gamitin nyo sa kabutihan. Huwag natin gamitin sa ikakasama, no? Hindi maganda kasi, people, na lalo naghangad tayo kadalasan ng mga gayuma. Hangad tayo ng gayuma, ng gayuma, gayuma. Kasi gusto natin mahalin tayo na ating mga minahal or mga na-crushes, crushes, o anumang klase diyan, di ba, people? So, kailangan natin diyan, people, ay marunong lang din tayo mag-observe sa sarili natin. Gamitin natin sa ikabubuti. Hindi yung halimbawa dahil may gayuma ka, sabihin mo na, may gayuma ako. Siguradong magayuma ko na, mahalin nila ako. Ganito, bla bla bla. Ang gayuma, pwede mong gamitin yan sa pampaswerte sa negosyo, sa buhay, sa trabaho. Pampaamo, pampabait, no?
Yan ay ano, ito ay perfume, gayuma. Perfume siya. Etong mga pinakita ko sa inyo, hindi pa yan loaded, people. Kaya sinadya kong ganyan na hindi pinakita sa inyo ang lahat na loaded, ang lahat ng laman niyan. Gawa nung, alam naman natin na maraming manggagaya. Yan po ay hindi pa puno. Hindi pa puno ang laman ng ating gayuma na pampadikit, pasumbalik. Pwede yang gamitin sa mga nawala, na, naligaw ng landas na gayuma ng iba. Ito gamitin ninyo, people. Matatalo mo sila sa pamagitan. Paano gamitin yan? Uh, pwede mong ihaplas dito sa, ipatak mo sa kamay mo. Tapos, pwede mong i-spray sa katawan mo. Ito naman roll on. Ito naman spray. Ang roll on, tipid. Tipid sa perfume. Ang spray, medyo magkalas. Yung nga lang, roll on. Ang mga gayumang ganyan, people, pwede nyong hindi nyo i-spray sa katawan nyo. Manatili lang sa katawan, manatili lang dala-dala ninyo, kung di ba? Ang gawin ninyo, kahilingan lang, humiling ka lang na sana ganito. Ikaw na bahala kung anong gusto mong kahilingan na gagawin, no? Sa gagayumahin mo. Pero wag naman yung dahil na may gayuma ka, nag-iisip ka na, mamahalin ka na ng lalaki, mamahalin ka na ng babae. Wag ganun, people, no? Ipaubaya mo sa gayuma mo kung pahintulutan ka. Ito sinasabi ko dito sa live, dito sa vlogs, yung katotohanan. Dahil ako naman ay, oh, ito, pinapalimusan ko yan, people. Pinapalimusan ko yan. Uh, kung kaya pinalimusan ko, kaya sinasabi ko yung katotohanan na pagka kayo may gayuma, huwag kayo maghangad ng sobra-sobra. Ang gayuma pwede nyo gamitin sa proteksyon, ay, ang gayuma, sorry, prote, ah, sorry, sorry, sorry. Ang gayuma pwede ninyong gamitin sa pampaswerte sa buhay, sa trabaho, sa negosyo, sa sarili, pampaamo kung may trabaho ka. O yun, sumuna, sumagot si Butiki. Gamitin mo kung ma, mayroon kang boss na medyo masungit, masama ang ugali, gamitin mo yan. Humiling ka lang, hawakan mo lang si gayuma mo. Gayuma, tulungan mo ako, ganyan. Ikaw na bahala kung anong gusto mong kahilingan, bla bla bla. Hawak-hawak mo si gayuma, San David. Uh, sabihin mo kung anong gusto mong kahilingan. Mahalin mo ang iyong mga gayuma para mahalin ka rin ng ito. Ang mga gayuma natin, people, tandaan mo, hindi pa loaded ang laman yan. Marami pang laman yan. Ha? Pinakita ko lang dito na wala gaanong laman, pero may laman yan. Pagka may order sa akin, fully loaded na yan. Kasi kagagawa ko, kagagawa ko lang yan sa iba kasi naubusan na ako. So, ang mga ito ganito, people, meron akong subok na talaga. Ito ang subok na. Ito ang sarili ko. No? Ang sarili ko to.
Yan, people. Sinubukan natin kung paano gumana sa pampaamo, pampabait ng tao. Habang kami ay nasiraan, ng nalobat yung battery ng sasakyan namin, ng isa kong sasakyan, ng Mitsubishi van, ay humiling ka ako dito na sana mayroong tutulong sa amin. Nangyari din, people. Kaya ang gayuma natin, pahalagahan natin. Huwag natin, no. If ever naman na hindi pa gumana sa'yo, laban lang. Tuloy-tuloy lang para ito ay gagana. Okay ba, people? Napaliwanag ko na sa inyo at kung gusto ninyo mag-order o magpalimos ng gamit, uh, kumuha ng gamit, nagpapalimos po ako ng gamit. Pasensya na po at mali-mali ang ating mga sinasabi kasi may pinapanood din ako. So, kung nais ninyong kumuha, P M nyo ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos ang aking page. Okay? Ulitin ko, people, makukuha din yung aking Facebook account pag kayo napanood ninyo ng buo ang aking face, ang aking vlogs. Ang aking Facebook, Merly Gonza Pontejos. Okay, people, God bless.